<laughs> Habang naglalaba ka dyan, puta ka na, may panty ka ba dyan? <laughs> Agis ko yan dun yung <laughs> Oh, ayaw nyo kainin niya, tapon ko yan. <laughs>
Happy birthday, Chris!
Happy birthday, Chris daw.
Happy birthday, Chris!
Happy birthday, Chris.
Chris!
C K T V.
Happy birthday!
C K T V, C K T V. Birthday daw. Ah, yun, birthday. Makikain tayo dyan, no?
For today's vlog, ano? Ano? Ha? Ano? Today is July twenty-six, twenty twenty-four. So, alam nyo na, huwag nyo na akong babatiin kasi, oo, kaya ka nagsasabi ako ng date kasi it's my birthday! So, ngayon guys, celebrate natin ang uh, ating uh, twenty-one birthday. Hindi ko alam bakit hindi ako nadadagdagan ng edad. <laughs>
Baliw ka yata eh.
So guys, ang ganap natin ngayon is uh, uh, day off tayo, birthday leave. So, lalaba tayo ng konti dyan. Then, basketball tayo mamaya. Tapos, samahan natin si Kuya Glenn Moore, si Amazing Glenn, magluto uh, dun sa plat niya. Kaso hindi nagre-reply matanda eh. Hindi ko alam kung nasa na naman to.
Alas man ang bunganga mo, ha?
So yun guys, tapos na tayo maglaba. Then nakapagsampay na rin ako. And gagawin natin yung next is lalagyan natin yung manok. Kasi dun tayo magpipirito kula Amazing Glenn eh. So ito nga pala yung manok guys. Yan. Na-marinate ko na rin siya. Kasi ito yung gagamitin natin flour tsaka mantika. Tara!
Oh! Ano meron? Birthday?
Uy! Kala ko lumabas ka, hindi ka marunong mag-reply talaga sa WhatsApp. So, kulang ba yung harina?
Tulog ako eh.
Hmm.
Lalagyan natin dito yung harina, tapos lalagyan natin ng mga ano, butter. Yung sa mga kanto-kanto nga. Time talaga nitong hayop na to eh.
Maruya, yung mga turon.
Di ba pwede yun?
Kakalawasan.
Pwede na yan.
Parang turon.
Di lalagyan natin gatas.
Hmm? Tempura.
<laughs> Try mo na yan ha, yung prito.
Nagpapan, nagpapanti.
Habang naglalaba ka dyan, puta ka na, may panty ka ba dyan? <laughs> So yun guys, andun na sa baba yung mga players. So kailangan natin na mag ng eh, eh. So yun guys, nandun na sa baba yung mga players. Kailangan na natin ng isang mabilisang bihis.
Oh ha? Bilis magbihis, no? Let's go! Chef!
Ah.
Basketball lang ako ah.
Yeah.
<laughs> Scripted na scripted. <laughs> Ganda ng gupit mo, sir ah.
Kamusta, birthday boy?
Birthday ko ngayon, kailangan patirahin mo ako ng patirahin ah.
Siyempre. Kahit saan mo pa gusto tumira dito, dito.
<laughs> Kahit sa kalaban, no?
Oo. Oh.
<laughs>
Ang galing mo, Andoy.
Ang sabaw. Visit na yan.
Ano sinasabi mo? Tara, punta natin sa sopas.
Soup na lang yun eh.
Tara.
Tara. Durog na yung noodles.
Tangina, Paps, wala akong shoot. Kain na lang ako. Okay lang ba, Paps? Kain na lang ako, Paps.
Yan ang pinakamaganda, kumain ka na lang para masayan ka pa.
Wala, grabe naman ang may birthday na yan.
Walang shoot eh. Happy birthday to you. We belong to the zoo. Tangina mo.
Ang las man ng bunganga mo, ha?
Oh, ayun yung handa ko para sa'yo, pare. Ayan oh, pare. Ayan oh.
Ano yan? Padasal mo?
Tikman mo.
Ano to? Chicken nuggets?
Chicken, fried chicken. Oh, sarap, di ba? Ano, nakita mo ba yung K F C K T V chicken?
What?
Yung mga hindi pa nakalaro, yun muna yung maglaro. Kain muna kayo. Ay, putang ina, ba't kumain? <laughs> Ba't may dala ka dyan? Ano, Dong? Ano masasabi mo, Dong?
Sobrang sarap.
<laughs> Nakatatlo ka na. <laughs>
Birthday daw ni C K.
Oh, sir.
Ano na birthday boy? Happy birthday dati mo.
Yan. Yan ang gusto kong, ayan ang gusto kong mga ano, greetings. <laughs>
Malakas magpabusog talaga to.
Ay, nako, di ka makatakbo niyan. Sabaw-sabaw lang.
Hindi naman ako tumatakbo eh.
<laughs> Yun lang. Uy, mga Pilipino talaga mahilig sa fried chicken eh.
Oo.
Oh.
Shout out, shout out.
Oy, shout out. Shout out si sir.
Birthday.
<laughs>
Shout out all in sport.
Uy, Alin.
Pilipinas, oh.
Uy. Ayos yan. <laughs> Oliver, tira Oliver. Yan. <laughs> Sir, kain na kayong sopas. Ang dami nito. Ayaw nyo? Tapon ko to.
<laughs> Lagya ka.
Sir. Bye. Ano? Agis ko yan dun yun. <laughs> Oh, ayaw nyo kainin niya, tapon ko yan. <laughs>
Ba ito? Tapon, sayang.
Ano problema mo?
Doon ka, doon ka.
Wala, wala si Panlasang Pinoy eh. <laughs> Putang ina.
Oh, amazing Len.
Sir, sir.
Ah, oo. Ito to, picture.
Sinubscribe niyo, sir?
Vlog to.
Ha?
Pati niya, sinubscribe niyo, sir? Si Ama- sa
Subscribe?
Si
Amazing Glenn?
Hindi, tawag. Oo, i-subscribe namin yan.
Tama.
C K T V din.
Hindi, hindi, Amazing Glenn.
Mga
Ikaw din, sir.
Hindi, hindi, yan sa kanya na.
yung yung mga vlog natin doon, nandun din yung iba.
<laughs>
Oh, sige.
Oh, nag, ganito maghanap ng, uh, <laughs> ano si sir.
Oh. Ayan oh, yung mga panood mo to? Napanood niyo to, no?
Oh.
Oo, oh, nanood mo yan na.
Mga ano?
Oh. Panoorin mo.
Ano?
Sige.
Promote mo! Promote Oh.
Kato sa may kontra na mo kato kuang karon.
Akin na yung cellphone mo, akin na yung
Kami.
Kato kay
cellphone mo, akin na yung cellphone mo, akin na yung cellphone mo, akin na yung cellphone mo.
Oh. Mga?
i-upload ko to nimo, sir.
Oh, upload na naman.
I-open mo! I-open mo!
Hmm.
Paano natin mapopromote yung ano mo, video mo, yung vlog mo, oh.
Vlog. Ayan oh.
Yun, yun.
Liquia Group.
Yan, yan, yan.
Ah.
Sino pa ba hindi nakasubscribe dyan? Baka wala pa. Lahat na yata yung nakasubscribe eh.
Oo, nakaano kami yan, sir?
Oo.
Sobra fifty tayo dito. Yung subscriber natin, thirty lang. May twenty na hindi nag-subscribe. Tingnan mo. Isa-isahin mo.
<laughs> Tingnan natin.
Ramones, hindi yan subscriber.
Ah? Talaga ba?
Hindi, oh, tingnan mo.
Tanong natin. Tingnan mo yung cellphone.
Ramones.
Tingnan mo yung cellphone. Tingnan mo yung cellphone.
Subscriber natin yan. Ito yung number one subscriber natin sa fifties.
Ah, sir. May sinasabi siya, sir eh.
Sana, tingnan mo yung cellphone.
Yung cellphone mo daw, sir.
Ano, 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 ano. Sa bag.
Nasa bag?
Pag mga babaero, tinatago yung cellphone. <laughs> Para hindi ma...
Hindi ka raw nakasubscribe sa kanya, sir.
Subscriber ko to.
Oo. Oo.
forties yan.
Di nakasubscribe.
Subscriber yan, simula pa nung Migrant Bowlers.
Nakasubscribe. <laughs> Pero sinasabi mo, di nakasubscribe.
Pag sa talikod, pero pag sa harap,
Pag, uh, tropa, pag nakatalikod, <laughs> bala ka.
pero hindi talaga nagpapa...
May abs, uy. Yung abs eh.
Nawala eh. Nagpe-pektos ngayon ah.
Uy, Telmo, tama na yan. Di ka na makatakbo mamaya.
Kailangan ng matamis para energy.
Ah, yun. Tayo na sir, awatin mo yan. Pang pangatlong mangkok nyo na yan. Hindi na makatakbo yung makala.
Apat na yan.
Pangapat na yan? Wala na, hindi na makatakbo mamaya.
Hindi na binitawan yung sapin nyo.
<laughs> Di mo talaga tinitigilan yan eh. Kanina ka pa dyan eh. Patingin niya ng apelyido mo. Miranda. Dapat palitan mo na yan, merienda. <laughs> Mamaya ka na maglaro, dalawang mangkok kung kinain mo. Tanginang yan, ma-appendicitis ka niyan.
Pops! Pops! Pinako. Ayan.
Peace out, peace out.
Peace out. Oy, Kuya Glenn!
Ah!
Pinako.
Yeah.
So, yun lang guys. Thank you sa lahat ng mga bumate. Ah, siguro pag na-edit ko to, na-upload ko tong video na to is August twenty-one na. <laughs> So, bali, July twenty-six nga pala ngayon. Pag na-upload na to, matik, isang buwan na naman. So, maraming maraming salamat sa mga bumate guys, sa mga nagbabasketball, sa mga player ng uh, um, Crowne Village. Maraming salamat sa inyo. Ang gandang papawis. Ah, Rico, sumasakit yung pa ako. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat ulit sa mga bumate. Peace. Kalimutan ko yung cellphone ko. Ito yung cellphone ko. Yeah, Paps!